Pag-alis ni Cyrus, agad nagsilitawan ng mga kaanak ni Thea at pinaligiran siya. Ipinagtapat na ni Thea ang tungkol sa 10 million pesos na naligaw sa bankbook niya. Sino ba yun? Nagtatanong pero kinukumpirma na lamang ng kanyang kuya Manuel ang suspetsa. Si Cyrus Guanzon, anak ng major stockholder ng Bank of Alliance. Hindi nagpakita ng pagkabahala si Thea. Taranta na ang kanyang ate Mila. Galit ano? Nagbanta ba? Alam ko namang galit talaga siya. Hindi yun maitago ng Cyrus na yun kahit pa nagsikap siyang pakitunguhan ako ng maayos. Pinakikitunguhan ka pa ng maayos sa kabila ng ginawa mo. Hindi naman makapaniwala ang kanyang kuya Ernesto. May demanda na raw ba silang inihain? Masyadong mahalaga ang kapakanan ng kapatid na dalaga, kaya medyo namumutla pa ang kuya Noel ni Thea. Ang tanging nasabi lamang niya sa akin, I'm in big trouble daw. Halos ako na nga ang naghamon sa kanya na idemanda nila ako eh. Hindi ko sila uurungan. Kahit mali ang ginawa ko, may paninindigan ako kung bakit ko ginawa iyon at hindi ako natatakot makulong. Total nga wala naman akong asawa at mga anak na maiiwan. May kasunod pang pagkibit ng balikat ang sinabi ni Thea. Halos magpanik na si Ate Mila. Thea naman, hindi namin makakayang makita na nakakulong ka. Mali nga siguro na tinanggap namin ang mga binigay mo sa amin kahit alam namin ang lahat ay nanggaling sa 10 milyong pisong naligaw sa bankbook mo. Ako handa akong ibenta ang dalawang makinang nanggaling sa perang iyon para maisoli sa kanila. Ganon din naman ako. Sabihin mo lang, Thea, kung nabawasan ko man, makikiusap na lamang ako sa mga taga-bangko na huhulog-hulugan ko na lang. Sumigunda naman kagad si Kuya Ernesto. Tumigas ang ekspresyon sa mukha ni Thea. Ang ibinili ng gamot ni Kuya Manuel, isusoli rin niya. Saan pa niya huhugutin iyon? Sa kanyang katawan sa sakitin. Saan na naman ako kukuha ng pambiling gamot ni Kuya Manuel kapag nakikita kong kailangan naman niya? Ang naibayad sa tuition ni Aisa, babawiin natin sa kanyang eskwelahan ang mga ginastos ko sa pagpapa-ospital ng dalawang kapitbahay natin na halos naghihingalo na. Paano ko pa yun maibabalik sa bangkong iyon? Ang mga dadating pang problema at pangangailangan ng mga taong malapit sa akin, paano ko pipikitan ng mata? Sawa na ako sa mga paghihirap na nakapaligid sa akin. Ngayon may source na ako para makatulong. Masarap tumulong. Mas masarap isipin may maiaabot ako. Kahit pa nga posibilidad na ako ay makukulong. Hindi nakakabawas sa sarap ng nararamdaman ko na hindi ako helpless kapag nilalapit ang mga naghihikahos na kamag-anak, kaibigan at kapitbahay. Natahimik ang mga kaanak ni Thea. Wala man lamang silang masilip na pag-asang papayag si Thea sa gusto nilang mangyari. Wala silang nakikitang pagdadalawang isip na nabuo nitong kasapasyahan. Matatag ito sa kanyang ginawang desisyon.
Si Cyrus ay isang oras na sa gym nila sa bahay. Ang nakagawian ng kalahating oras sa pag-ehersisyo ay ngayon lamang niya ginawang isang oras. Ayaw pa rin niyang tumigil sa treadmill. Para bang ang dami-dami pang nagbi-build up sa tension sa loob ng kanyang katawan na kailangan niyang ilabas sa pamamagitan ng pagpapapawis. Latang-lata na siya nang umupo sa long bench na nagpunas ng mukha. Bumuti-buti na ang pakiramdam niya. Makakapag-isip na siya ngayon ng maayos. Mula pa kahapon pagkatapos niyang magsadya sa bahay ni Dorotea Bugari, ay wala na siya sa tamang mood. Sa konting bagay tulad halimbawa ng normal na problema sa traffic pauwi, ay umiinit na ang ulo niya. At kagabi kung hindi siya uminom ng scotch, ay baka hindi pa siya nagkaroon ng mahimbing na pagtulog. Aminado siyang nagiging malaking problema niya si Dorotea o Thea. Nasa isap na kasi niya ito ngayon. Sa unang pagharap pa lamang nila, ay marami na siyang nakonsumong effort mentally, psychologically at physically, at parang natuyot siya kahapon. May ganun palang babae. Naturingang simple lamang ito. Nagtatrabaho lamang bilang tendera ng isang malaking department store, pero grabe ang tulis ng personalidad. Ni hindi man lang niya ito nakitaan ng munting pagkaligalig kahapon. Siguro kung basta sino lang ay pinadala nila kay Thea para makipag-usap ay baka umuwing lulugo-lugo. Siya nga ang tamang tao para sa misyon na ito. All the rest, mapababae man o mapalalaki, na may koneksyon sa Bank of Alliance ay hindi maaaring tumapat sa ganitong klaseng kalaban. Parang isang lifetime vibe si Thea na kapag nagkamali siya ng kalikot sasabog ito at siya ang unang madudurog. Nakakapagtakang sa kabila ng krimen na ginawa nito'y tuwid pa rin ito kung tumingin. Walang palatandaan ng takot, hiya o panunundot ng konsensya. Kung sumagot diretso, hindi katulad ng mga may salang paikot-ikot sa pangangatwiran, at hindi nga ba't naghamon pa ito. Hindi niya maipanakot ang demanda dahil tingin niya, inaasahan pa nga ito ni Thea. How come? Bakit wala itong pakialam kung makulong man? Hindi naman niya masasabing patapon ang buhay nito. Dahil aaminin niyang hindi pangkaraniwan ang ganda ng babaeng iyon. Maapil ang mukha, mahubog ang katawan, matangkad pa at maputi. At sa pananalita, masasabing may laman ang utak. Isa pa noong bagong dating siya kina Thea, nakapaligid sa dalaga. Ang mga anak nito nakitaan niya kagad ng bonding. Matindi ang bigkis ng pamilya ni Thea. Kahit siya ay isang panauhin lamang, naramdaman niya kagad na may magandang samahan si Thea at ang mga kadugo nito. Nakakapagtaka pa nga na parang magaan naman ang dugo niya sa mga taong naroroon. Kaya kung tutuusin, maaari niyang isipin na may conspiracy na between Thea at mga kaanak nito. Pagdating doon sa 10 milyong piso, kinakailangang regular niyang puntahan si Thea na iyon. Paano ba niya malalaman kung saan ito dinadala ang pera kung hindi siya makikipaglapit dito? Dapat ay may ideya man lamang siya kung saan mauubos ang 10 milyong piso. Susubaybayan niya ang lifestyle ni Thea kung babasihan ang report ng private investigator at ang napagmasdan niya sa unang pagharap nila kahapon. Si Dorotea Bugari ay nananatili pa rin simple ang pamumuhay na parang isang mahirap. Maliit pa rin ang bahay nito. Walang mga kasangkapan o mamahalin na bago.
Wala rin siyang nakita kahit second hand man lamang na kotse sa harapan ng tinitirhan ni Thea. At ang mga kaanak naman ng babae payak din ang mga ayos. Halos intact na siya siguro ang 10 milyong piso ng bangko. Itinatago lamang, nakatabi. Maaaring naghahanap lamang ng tiyempo si Thea para ito ay mapagpasasaan. Kaya nga dapat iyong dikitan, matutuwa man ito o hindi. Mahihirapan si Thea na gastusin ang 10 milyong piso kung siya ay nasa malapit lamang. Habang nakahiga si Thea sa kanyang maliit na silid ay bukas ang kanyang bintana at nakatingin siya sa bilog na buwan na nakatunghay sa kanya. Ang ganda talaga ng buwan, maliwanag at payapa. Sana katulad din siya ng buwan na kahit ano pa ang nakikita sa mundo ay nananatiling walang katinag-tinag sa kanyang kinalalagyan. Matapang nga siya, matibay ang kalooban, pero hindi siya nakakasiguro na sa mga darating pang araw ay lagi niyang hawak ang kanyang damdamin. Ang kanyang isip ay matalas at matatag. Pero tao pa rin naman siya at isang babae na hindi maaaring walang kahinaan, katulad na nga lang ng pagharap nila ni Cyrus Guanzon. Oo, alam naman niyang nadala siya ng maayos na sarili na first encounter niya. Pero may kung ano sa personalidad ni Cyrus na parang pumupuwing sa kanya. Makisig, malakas ang dating, at litaw ang authority. Kung mahinahin ang babae, kayang tunawin ang titig pa lamang ni Cyrus. Ang self-confidence nito ay hindi nanggaling sa katayuan nito sa buhay na isang ubod ng yaman, kundi talagang sa angking talino at sa angat na karanasan na dala ng estado nito. At palagay niya ang strength ni Cyrus ay nasa kakayahan nitong huwag maging transparent. Mahirap basahin. Hindi ka nakakasiguro sa mga susunod na hakbang nito. Kaya dapat lamang talaga na maging maingat siya at alisto. Ngayon niya natiyak na tama ang kutob niya. Hindi nga bastang magdedemanda ang mga taga-Bank of Alliance dahil may pinangangalagaan itong reputasyon. Katawa-tawa nga naman na sa panahong ito na napakataas na ng antas ng computer technology ay nagkaroon pa ng error ang pinakamalaking branch nito. Kapag naamoy ito ng media, ang mga kliyente ng bangko ni Cyrus ay magkakaroon na ng pagdududa kung hindi ba nanganganib na ang mga idineposito nila sa Bank of Alliance ay hindi maliligaw sa ibang bank book. Makakaapekto ito sa image at reliability ng bangko. Kaya kung tutuusin dapat lang talaga na mapanatag siya ng husto. May hawak siyang magagandang baraha. Ang tempo ng sayaw ay kanya. Nakalalamang pa siya sa ngayon. Oo, sa ngayon. Dahil hindi ba't ang tingin niya kay Cyrus ay unpredictable. Mahirap hulaan. Matalino itong tao. Mas maraming alam kaysa kanya. Ano ba naman ang tsansa niyang manalo sa isang top-notch lawyer na katulad ni Cyrus? Ang sandata lamang niya talaga ay tapang. Hindi dapat matakot anuman ang resulta ng kanyang ginawa. Kung dapat niyang pagdusahan sa bilangguan, kahandaan sa posibilidad na ito ang tangi niyang kakapitan. Hindi ba kung tanggap mo naman ang mangyayari ay wala namang maaaring lumigalig sa'yo?